Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang buong detalye ng ginawang 3-team sign and trade ng Golden State Warriors ngayong araw. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Lauri Markkanen. Kagaya nga mga katrops, ng kumalat na balita ngayong araw sa social media, tuluyan na nga pong umalis ngayong araw si Klay Thompson sa Golden State Warriors matapos siyang official ng pumirma sa Dallas Mavericks ng 3-year, $50 million contract. Pero hindi rin naman nga dyan nagtatapos ang move na ito ng Warriors gayong ayon nga sa lumabas na balita, parte nga ito ng ginawa nilang 3-team trade kasama ang Charlotte Hornets na nakuha rin naman si Josh Green. Ang GSW rin naman nga ay nakakuha dito isang second round pick plus nagkaroon pa nga sila dito ng mid-level exception na siyang ginamit nila upang makuha si De'Anthony Melton na pinapirma nila ng 1-year, $11 million contract. Maliban rin nga dyan ay nakakuha rin naman nga sila sa trade ito ng isang trade exception na hindi pa nila ginagamit ngayon. Ayon nga sa pinakahuling inilabas na balita, balak nga daw po itong gamitin ng kanilang front office upang makakuha sila ng bagong superstar na ipapalit nila kay Klay Thompson gayong maging ang kanilang mga fans nga po ay hindi na rin naman nga natutuwa pa sa mga pinaggagagawa ngayon ng kanilang kupunan sa trade market at sa free agency. Kitang-kita naman nga po ninyo na puro nga palpak ang mga ginagawa ng kanilang front office ng mga nagdaang off-season na siyang rason bakit pahina na ng pahina ang kanilang lineup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang pagkuha pa ng Los Angeles Lakers kay Lauri Markkanen. Kahit man nga mga katrops, puro palpak ang mga ginagawang plano ng Lakers ng mga nagdaang araw ngayong off-season sa pagpirma ng kanilang mga target sa ibang kupunan ay hindi pa rin nga sila nawawala ng tiwala at pag-asa ba makakakuha pa sila ng at least isang bagong superstar na tutulong kina LeBron James at Anthony Davis. Patuloy pa rin nga po sila na nakikipag-trade talk at nakikipag-usap sa mga kupunan players na available ngayon sa free agency at trade. Sa katunayan, bukod nga kay DeMar DeRozan ay isa rin naman nga sa mga target nilang kunin ay walang iba kundi si Lauri Markkanen mula sa Utah Jazz. Naibalita ko na rin naman nga sa inyo nag-gusto na ng front office ng Jazz na maipagpatuloy na ng kanilang prangkisa ang pagre-rebuild ng kanilang lineup. Kaya inaasahan na nga daw po magpapamigay na sila ng kanilang mga manlalaro sa iba't ibang mga kupunan. Sa katunayan, may ilang mga teams na rin naman nga ang kinakausap at nagbibigay sa kanila ng mga trade offers kagaya ng Lakers para makuha ang kanilang player na si Lauri Markkanen na ginawa na rin naman nga nilang available ngayon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.